Nagharap-harap ang mga leader ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at China para talakayin ang mga hamon sa rehiyon mula ekonomiya hanggang seguridad sa South China Sea. Opisyal na ring inilipat ng Malaysia ang ASEAN chairship sa Pilipinas. May ulat ang aming lead news correspondent na si Tristan Nodalo. Tristan, ano ang mga napag-usapan ng ASEAN at China sa maritime security at ekonomiya?
Menchu, mariing kinundena ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtawag ng China na nature reserve nito ang Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal sa harap mismo ni Chinese Premier Li Qiang sa isinagawang ASEAN-China Summit dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ayon sa Pangulo, patuloy ang nararanasang panghaharas o panggigipit ng Pilipinas mula sa ibang mga bansa sa West Philippine Sea o sa South China Sea. Iginiit niya rin na mahirap umusad ang anumang uri ng kooperasyon o kasunduan kung magpapatuloy ang mga coercive activities mula sa ibang bansa. Ayon sa Pangulo, hindi katanggap-tanggap ang ginawa ng ibang bansa na gawing nature reserve ang Scarborough na matagal ng parte ng teritoryo ng Pilipinas. Hindi rin daw dapat gamitin na dahilan ang marine environmental protection dahil wala itong legal na basehan. Sa huli, nanindigan naman ng Pilipinas sa kahandaan nitong makipagdialogo at humanap ng mas quote, creative na paraan para resolbahin ang isyu sa karagatan tulad ng provisional understanding sa Ayungin Shoal sa pagitan ng Manila at Beijing. Lumagda ang ASEAN at China ng isang free trade agreement ngayong araw na siyang nakikitang solusyon ng regional bloc sa nagbabagong hamong pang-ekonomiya tulad na lamang ng US tariffs na itinuturing ng Beijing na economic bullying. Balik sa'yo, Menchu.
So Tristan, ngayong araw din ang official turnover sa Pilipinas ng ASEAN chairship para sa 2026. Ano ang aasahan dito?
Una nang nagpahayag ang Pilipinas ng kahandaan nito para maging ASEAN Chair sa 2026. Nagsagawa ng handover ceremony dito sa Kuala Lumpur, Malaysia ang Pilipinas at Malaysia kung saan personal itong sinaksihan nina Pangulong Bongbong Marcos at Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim. Una nang sinabi ng Malacañang na ang ASEAN chairship ng bansa ay magiging inclusive, measurable at nakatutok din sa mga dapat ma-achieve ng ASEAN sa mga susunod na taon. Inaabangan din kung matatapos na ba ang matagal nang na-delay na Code of Conduct sa South China Sea na nakikitang solusyon naman ng regional bloc sa tumitinding tensyon sa rehiyon. At yan muna ang latest mula rito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Tristan Nodalo, nag-uulat mula Kuala Lumpur, Malaysia.